Ito pala yung mga ganap ng mga nakaraang araw kung saan nangain kami ng uloy, namitas ng rambutan, nagkilo ng isda, at nanghuli ng hipon at iba't ibang klase ng maliliit na isda. Are nga at naandini nga kami nakatambay sa terrace ng aking tita nang meron ngang dumating dining timba na meron ngang lamang tatlong karpa. Ayan, yung isa nga ay ang pagkalaki-laki. Are nga daw ay dadalhin ng mga tiyahin ko paluwas sa Maynila at Bicol. Dahil sila nga ay luluwas na kinabukasan. Are nga at nag-ipon-ipon nga ulit kami dini sa terrace at meron nga kami dining hinog na marang. Sa ibang lugar pala, ang tawag dini ay marang. Pero dini sa amin, ang tawag dini ay uloy. Sobrang bango nga na ring prutas na are, kaya naman aring aking pamangkin at pinsan ay na-curious na nga kung ano nga ba daw yung nangangamoy. Di bale, ito nga daw yung unang beses nilang makakatikim ng uloy.
Masarap yan, matamis.
Lasa.
Masarap.
Ano?
Ano?
Wala akong malasahan.
Ulo.
Hmm?
Tangi.
Ibig sabihin, gusto ko pa.
<laughs> Ano, Jay? Masarap?
Hmm.
Ba?
Hmm.
Paano kainin to?
Nilalaga yan yung buto.
<laughs> Ihiwalay mo lang yung buto.
Ha?
Ihiwalay mo lang yung buto.
Kainin mo lang yung ano, puti. Yung buto ang
Ihiwalay mo yung buto.
Kukunti ang laman.
masarap pa, matamis.
Hindi ko alam paano kainin.
Tingin?
Baliw. Damihan mo para malasahan mo.
Hmm? Buto yan.
Eh, no, alisin mo lang yung buto.
Lahat yun nakakain.
Nakakatatlo na ako, kaya wala pa?
Nagustuhan ni M J, oh.
Parang may kalasa siya.
Ano? <laughs> Mga first timer.
Hindi mo gusto?
Hindi ko alam paano kainin.
Tangi. <laughs>
Kinabukasan naman at ari nga nasa taas na naman ako ng puno at pinapaubos na nga ng aking tita yung bunga ng rambutan dini sa gilid ng bahay at anong pupula na nga. At ito naman yung aking kasama at tagasalo ng mga napipitas kong rambutan, yung dalawang makulit na bata dini sa bahay. <laughs> Nakuha mo patingin? Gusto mo din? Wait lang. Ari nga ang mapupula at hinog na rambutan ay naandun nga sa dulo at hindi ko nga alam kung paano ko yan kukuhain sapagkat yung pinagkakapitan nga ng rambutan na yan ay napakaliit ng sanga. Ay ang lambot-lambot pa naman ng sanga ng rambutan kaya nga sabi ko susungkitin ko na nga laang, kaso nga hindi din kasya doon sa silong ginawa ay hinampas-hampas ko ay kaso nga lang ay mabubugbog kaya naman wala akong nagawa kundi akyatin na nga. Kaya nga kahit maliit ang sanga at mahirap ay sige, sugod! Yeah! Yeah, boy! Sheesh! Alright!
Oh, saluin mo nga to. Huwag mong guguluhin, ha? Huwag mong guguluhin, ha? Oh. Dali! Ngawit na ako! Nice catch! Oh, catch! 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 Dali, ngawit na ako! Abi! Amay, bilisan mo nga! Ang sakit na ng paa ko! Kinabukasan nga ulit ay dumating na nga sila Papa ng isda nga sa Naujan Lake at ari nga ang kanilang mga huli.
Binigay ka niya.
Ang laki oh.
Hindi ihaw mo yan?
Model.
Labas naman ang tiyan.
Naman, siyempre.
Oh. Eh, anong magagawa kung hindi naman maganda?
Kala ko yan iyaw niya.
Laki ano?
Grabe, ang laki oh.
Sabi ko, ba't kaya ang tagal ng mga ito ayaw binyagan yung lambat ng...
Sira. Sira. Ah, hindi, hindi pinahila yung buto. Ah, hindi pinahila. Sa buhaya.
Yari ka naman, Lari.
At pagkatapos nga nilang magtimbang ng isda, ari nga ang aking papa at inaayos na naman ang pantalan. Sabi niya nga ikakaayos niya nga laang daw niya ay aayusin na naman. Lumubog kasi yan kasi nga ang laki ng itinaas ng tubig. At pagkatapos niyang magawa ni papa ng pantalan at maligo na rin, ari nga at sasama nga kami pamamandaw ng kanyang Skylab, din nila ang din sa tabing ilog. Sumama pa nga aring aking pamangking ari at ayaw na ayaw ring papaiwan. Hi ka, bebe, hi! Hi! Hello! Mamamandaw kami. Flying kiss. Flying kiss. Ngee. <laughs> Diyan ka lang. Kawa ka lang dyan. Skylab.
Skylab! Hakot gamit ah! Meron nga palang limang mahabang Skylab si Papa. Ari yung Skylab na aray hindi ho kagaya nung iniisip nyo na nasa kalawakan ha, ay hindi ho. Huwag nyo na lang ding itanong kung bakit Skylab ang tawag dini, ay hindi ko din kayo masasagot. Eto nga palang Skylab ay panghuli ho ng hipon. Pero hindi lang hipon ang pumapasok dini, meron ding pumapasok dito na iba't ibang klase ng isda katulad ng langaray, biya at marami pang iba. Ang Skylab pala ay nilalagyan din ng pamain. Pwede nyo siyang lagyan ng niyog, isda, pero si Papa ang nilalagay niya dito ay yung kuhol na pumapasok din dini sa Skylab. Eto na nga yung pinakahuli sa Skylab at ari nga ang aming mga huli na hipon at iba't ibang klase ng mga isda. After nga naming magsamsam dyan ng mga huli ay ibabalik na nga ulit yan ni Papa sa ilog para itaan ulit. Di niya nga laang yan tinataan sa tabing ilog, malapit laang din sa kubo sapagkat nagkalat na nga rin ang mga mananaan ng Skylab at bubo dini. Mahirap na, baka magkapalit. Ang bubo pala guys ay isa ding uri ng panghuli ng hipon. Hindi ari katulad ng tropa mo ha, charot. Ari nga guys, ang bubo, meron nga kami din sa tabi lang din ng ilog sa ilalim ng pantalan. At titingnan nga natin kung meron aring huli. Aba, pandagdag din.